Aries, kung may usapan ang pamilya ngayong araw, siguraduhin mong positibo at puno ng sigla ang iyong aura upang maging maayos at maganda ang kinalabasan ng pag-uusap. Ang masayang enerhiya mo ay magdadala ng magandang daloy ng biyaya sa tahanan. Sa mga kasunduan o deal, mas mainam kung pipiliin mong makinig kaysa magbigay agad ng mungkahi. Mas magiging epektibo ang iyong mga plano kung mas pag-iisipan mo itong mabuti bago magsalita. Sa tahanan, maging bukas palad sa mga bisita upang mapanatili ang positibong daloy ng swerte. Ang pagiging mabuting tagapakinig at mabuting tagapayo ay magdadala ng pagpapala sa iyo. Sa trabaho, ang pagiging masipag at matulungin sa mga kasamahan ay magbubunga ng mabuting impresyon at maaaring magdala ng bagong oportunidad. Kung may ekstrang oras ka, gamitin ito upang patibayin ang relasyon sa katrabaho at mapanatili ang swerte sa hanap buhay. Sa pagmamahal, mas mainam ang pagiging maunawain, bigyang halaga ang damdamin ng iyong mahal at siguraduhin may sapat na oras kayong magkasama. Ang malalim na pag-unawa at pag-aalaga ay mas magpapalalim ng inyong relasyon. 6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 12, number 25, number 37, number 41, number 10, at number 29. Taurus, ngayong araw, maaaring may makakausap kang may matatalinong ideya, lalo na pagdating sa negosyo. Samantalahin ang pagkakataong ito upang matuto at pagyamanin ang iyong kaalaman sa larangan ng pagnenegosyo. Ngunit kung walang saysay ang usapan at may halong kabulustagan, mas mabuting lumayo upang hindi masayang ang iyong oras. Sa pamilya, kung may tungkulin kang kailangang gampanan, huwag mo itong ipagpaliban, gawin mo ang dapat mong gawin ng may kasipagan at pagmamahal. Sa pera, maging masinop sa paggastos, may senyales na darating ang isang oportunidad kung saan maaari kang kumita ng dagdag na salapi. Kung marunong kang humawak ng pera, mas madali mong mapapalago ito. Sa trabaho, siguraduhin mong maaga kang papasok at magiging responsable sa iyong mga gawain, iwasan ang labis na pagyayabang o pagpipilit sa opinyon mo sa iyong boss upang mapanatili ang maayos na samahan sa opisina.
Sa pag-ibig, isang masayang gabi ang naghihintay sa iyo at sa iyong minamahal, walang senyales ng hindi pagkakaunawaan, kaya sulitin ang pagkakataong ito upang mas mapalapit kayo sa isa't isa. 6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 9, number 18, number 27, number 34, number 42, number 7. Gemini, ngayong araw, napakaganda ng iyong aura, kaya samantalahin ito upang isakatuparan ang iyong mga plano. Anumang bagong ideya na maisip mo ngayon ay maaaring magbigay sa iyo ng magandang resulta sa hinaharap. Sa pera, mag-ingat sa pagpapahiram o pagbibigay ng tulong pinansyal, ang minamahal at malalapit na kaibigan lamang ang dapat mong pagkatiwalaan pagdating sa salapi. Sa trabaho, mas mainam kung magiging matigas ka ngayong araw, iwasan ang pagiging masyadong mabait sa mga kasamahan upang hindi ka maabuso. Maraming gustong humingi ng pabor sa iyo, kaya dapat mong protektahan ang iyong sarili. Sa pag-ibig, ipakita ang iyong pagmamahal sa pamamagitan ng lamang at pag-aalaga. Ang isang simpleng kilos ng pagpapahalaga ay maaaring magpasaya sa iyong minamahal at magpatibay ng inyong relasyon. 6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 7, number 14, number 22, number 39, number 40, number 15. Cancer, ngayong araw, mas mabuti kung pagtuunan mo ng pansin ang iyong emosyonal na kalagayan. Kung may bumabagabag sa iyo, huwag itong kimkimin, mas mainam kung maglalaan ka ng oras upang makausap ang isang taong pinagkakatiwalaan mo, at kung may dapat kang ayunan na project ay iyong gawin pag-asenso sa pamumuhay, ang pahiwatig. Sa pera, may senyales na maaaring may dumating na di inaasahang gastos, mag-ingat sa paghawak ng pera at iwasan ang padalos-dalos na desisyon sa pagbili ng mga bagay na hindi naman kailangan. Sa trabaho, ang pagiging mahinahon at maingat sa pagsasalita ay makakatulong upang mapanatili ang maayos na relasyon sa mga kasamahan. Kung may hindi pagkakaunawaan, piliin ang diplomasya kaysa sa pagiging mainitin ang ulo, at umiwas sa mga mag-aaya sa iyo sa ibang lugar muna sa hanap buhay, na kasama. Sa pag-ibig, mas mainam kung bibigyang pansin mo ang damdamin ng iyong minamahal, ang simpleng pag-unawa at pagiging mahinahon ay magdadala ng kapanatagan sa inyong relasyon.
6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 3, number 16, number 24, number 38, number 45, number 17. Leo, ngayong araw, ang iyong pagiging natural na leader ay mas magiging kapaki-pakinabang kung may pagkakataong mamuno sa isang proyekto o gawain, huwag kang mag-atubiling ipakita ang iyong kakayahan, at huwag kang basta makakalimot sa dapat mapuntahan ng iyong kapamilya ngayong araw. Sa pera, may pahiwatig na darating ang isang oportunidad upang palaguin ang iyong kita, huwag palampasin ang pagkakataong ito, ngunit siguraduhin mong pinag-aaralan mo ang bawat hakbang na gagawin. Sa trabaho, ang pagiging determinado mo ay magdadala ng positibong epekto, gayunpaman, huwag masyadong ipilit ang gusto mo kung may hindi sang-ayon, mas mainam ang makinig at mag-adjust kung kinakailangan, at ipakita mo pa ang makakaya mo sa mga gawin ng mas mapalapit ka sa pangarap na pag-asenso. Sa pag-ibig, bigyang pansin ang maliliit na detalye sa inyong relasyon, ang isang simpleng sorpresa o mensahe ng pagmamahal ay maaaring magdala ng labis na saya sa iyong minamahal. 6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 5, number 11, number 26, number 33, number 39, at number 42. Virgo, ngayong araw, mas makakabuti kung paglalaanan mo ng oras ang pagsasaayos ng iyong mga gawain. Ang pagiging organisado ay magdadala ng kapayapaan sa iyong isipan at magbibigay daan upang maging produktibo ka. Sa pera, iwasan ang pag-aaksaya ng salapi sa mga bagay na hindi mo naman lubos na kailangan. Ang disiplina sa paggastos ay makakatulong upang maiwasan ang pagsisisi sa bandang huli. Sa trabaho, siguraduhing maingat ka sa iyong ginagawa, ang maliit na pagkakamali ay maaaring magdulot ng malaking epekto, kaya mas mainam kung doblehin mo ang iyong pagiging maingat sa detalye. Sa pag-ibig, ang pagbibigay ng oras at atensyon sa iyong mahal ay mahalaga, huwag hayaang makasira ang stress sa inyong relasyon, at kung makakagawa ng gabi ng pagmamahalan, ay mas mainam dahil mawawala ang mga bad energy sa inyong kalusugan. 6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 8, number 21, number 29, number 36, number 47, at number 50.
Libra, ngayong araw, maaaring magkaroon ng mga bagong oportunidad pagdating sa pakikitungo sa ibang tao. Maganda ang araw na ito upang makipagkilala at palawakin ang iyong koneksyon.
Sa pera, pag-isipan mong mabuti bago gumastos, lalo na kung may bibilhin kang mahalagang bagay. Siguraduhin mong ito ay isang matalinong desisyon at hindi lamang dahil sa bugso ng damdamin. At lalapit ang kapatid kung mayroon kang naiipon ay mas mainam na iyong mabigyan, para sa mas magandang relasyon, hanggang sa hinaharap.
Sa trabaho, ang iyong kakayahang makipag-ugnayan sa iba ay magdadala ng positibong epekto, maging bukas sa opinyon ng iba at huwag matakot na makipagtulungan sa mga kasamahan. Sa pag-ibig, mas mainam kung maglalaan ka ng oras para sa inyong dalawa ng iyong minamahal. Ang simpleng pag-uusap o paglilibang ng magkasama ay makakatulong upang mapanatili ang tibay ng inyong relasyon. 6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 2, number 15, number 28, number 32, number 40, at number 9. Scorpio, ngayong araw, mas mainam kung paglalaanan mo ng oras ang iyong personal na paglago, may pagkakataon kang matuto ng bagong kaalaman o kasanayan na makakatulong sa iyong hinaharap, pero may senyales sa iyo na bawal ka muna gumawa ang pagpirma, dahil mahina ang nasabing swerte sa ganoong magagawa ang pinapahiwatig.
Sa pera, may pahiwatig na maaaring may dumating na dagdag na kita. Gayunpaman, maging maingat sa paghawak nito upang maiwasan ang mabilis na pagkawala ng yaman.
Sa trabaho, ang pagiging mapanuri at masinop sa detalye ay magbibigay sa iyo ng kalamangan. Iwasan ang pagiging padalos-dalos sa paggawa ng desisyon, dahil sa relax ka sa mga magagawa ay patuloy kang hahangaan ng iyong boss, na magbibigay sa iyo ng ikakaasenso. Sa pag-ibig, kung may hindi pagkakaunawaan, mas mainam na pag-usapan ito ng mahinahon. Ang pagiging bukas sa damdamin ay magdudulot ng mas matibay na relasyon. 6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 6, number 19, number 23, number 35, number 41, at number 27.
Sagittarius, ngayong araw, ang pagiging positibo mo ay magdadala ng magandang enerhiya sa paligid. Huwag mong hayaang maapektuhan ka ng negatibong tao o sitwasyon, basta masaya ang aura mo ay makakagawa ka ng gusto mong plano ngayong araw, na pwedeng magdudulot ng ikakaunlad ng iyong mga plano sa pamumuhay ang pinapahiwatig. Sa pera, may posibilidad na may biglang dumating na gastusin, maghanda para dito at huwag magpadalos-dalos sa paggastos, at ipon muna ngayong araw, para sa oras na may dumating na kahit maliit na pagkakakitaan, ay may magagamit kang pang-umpisa. Sa trabaho, maaaring may bagong oportunidad na dumating, huwag matakot subukan ito kung alam mong makakatulong ito sa iyong pangmatagalang layunin. Sa pag-ibig, ang pagiging bukas sa komunikasyon ay makakatulong upang mas mapalapit kayo sa isa't isa, huwag matakot ipahayag ang iyong tunay na damdamin. 6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 10, number 17, number 30, number 37, number 14, at 25. Capricorn, ngayong araw, mas mainam kung pagtuunan mo ng pansin ang iyong mga pangarap at layunin sa buhay, huwag kang matakot mangarap ng malaki, basta't samahan ito ng tiyaga at tamang pagpaplano, at may swerte kang aura pa ngayong araw, mas mainam na ituloy mo ang nais mong plano ngayong araw, ang pinapahiwatig. Sa pera, may senyales na may paparating na oportunidad upang mapalago ang iyong kita, huwag palampasin ito, ngunit siguraduhin mong pinag-aaralan mo muna bago sumabak sa anumang transaksyon. Sa trabaho, ang pagiging masipag mo ay mapapansin ng iyong mga kasamahan at maaaring magbukas ng bagong oportunidad para sa iyo, panatilihin ang iyong dedikasyon at pagiging responsable. Sa pag-ibig, maging bukas sa komunikasyon upang maiwasan ang hindi pagkakaintindihan. Ang pagiging totoo sa iyong damdamin ay makakatulong upang mas mapalalim ang inyong relasyon. 6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 4, number 14, number 22, number 31, number 38, at 45.
Aquarius, ngayong araw, ang pagiging malikhain mo ay magdadala sa iyo ng bagong ideya na maaaring makatulong sa iyong hinaharap. Huwag mong hayaang mawala ito, isulat o ipatupad kung maaari, at sa iyong ugali na mabait ay iwasan mo muna ngayong araw, dahil baka ang lalapit sa iyo ay kukuhan ka lang na aayon na swerte sa iyong mga ginagawa. Dapat kang maging maingat sa mga makakausap ngayong araw. Sa pera, iwasan ang impulsive na paggastos, bagamat may darating na pagkakataon upang kumita, mas mainam na maging maingat sa pamamahala ng iyong pananalapi. Sa trabaho, maaaring may bagong hamon na darating, huwag matakot harapin ito dahil malaki ang posibilidad na ito ay magdudulot ng positibong pagbabago sa iyong karera. Sa pag-ibig, ang pagiging mas bukas sa damdamin ay makakatulong upang mapanatili ang init ng inyong relasyon. Huwag mong hayaang lumamig ang inyong samahan dahil lamang sa kakulangan ng oras para sa isa't isa.
6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 7, number 18, number 27, number 39, number 42, at number 11. Pisces. Ngayong araw, mas mainam kung ay lalaan mo ang oras mo sa pagninilay o balikan ang mga dapat na nagawa nang hindi ka na muling makagawa ng suliranin. May mga bagay sa iyong buhay na kailangang bigyan ng mas malalim na pag-unawa upang mas makagawa ka ng tamang desisyon. At ngayong araw pag may desisyon kang gagawin ay gawin mo kagad, dahil okay naman ang iyong aura ng swerte.
Sa pera, huwag magpadalos-dalos sa pagpapasya lalo na kung may kinalaman sa malalaking gastusin. Kung kinakailangan, humingi ng payo sa mas nakakaalam bago gumawa ng anumang desisyon. Sa trabaho, ang pagiging maagap at masipag mo ay mapapansin ng iyong mga kasama. Ipagpatuloy mo lang ang pagsusumikap dahil may pahiwatig na maaaring may darating na magandang oportunidad para sa iyo. Sa pag-ibig, huwag mong hayaan na ang mga nakaraang isyo ay makaapekto sa kasalukuyan. Kung may hindi pagkakaunawaan, mas mainam na pag-usapan ito ng mahinahon upang maiwasan ang hindi kinakailangang sigalot. 6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 9, number 12, number 25, number 34, number 36, at number 20.